Alam niyo po, pag may inalis ang Diyos sa iyo, laging mas maganda ang ipinapalit ng Diyos. Maniwala ka, pag may inalis sa iyo ang Diyos, laging mas maganda ang ipinapalit ng Diyos. Pag may inalis ang Diyos sa iyo, laging kakumpletuhan mo ang ipapalit ng Diyos. At pag may inalis ang Diyos sa iyo, laging deserve mo ang ipapalit ng Diyos. At pag nagpalit na ang Diyos, ito na yung for life, mamahalin ka. Ito na yung for life, magiging tapat sa iyo. Ito na yung for life, mag-i-stay na sa tabi mo. Ang kailangan mo lang gawin, gaya ng sinabi ng Panginoon sa Israel sa pamamagitan ni Isaiah, forget the former things, do not dwell on the past, see, I am doing a new things. Sabi ng Panginoon, kalimutan mo na yung mga nakaraan. Tingnan mo, may ginagawa ako ng mga bagong bagay para sa iyo.